Meron nga kaming natuntunan dito ng mga bunga ng prutas ng Kaimito at napakasarap. At ang kinaganda dito, libre lang. Dito matatagpuan sa Santa Rita, Samar. Kumuha nga kami nitong mga prutas na ito ng mga Kaimito dahil gagawin natin na fruit salad. Ang tawag dito ay Kaimito salad o di kaya tinatawag siya na star apple salad. Yes mga ka-jungle, para may idea din kayo magawa ng Kaimito salad. For today's video nga ay samahan niyo ako dahil pupunta kami sa tahimik na lugar. Ang pinaka-asam-asam ng lahat tumira dito mga ka-jungle. Sa paggising pa lang ng umaga ay bubungad talaga ang napakaganda at sariwang hangin. Dito mamumuhay kayo ng payapa kapag nandito kayo nakatira. Dahil nga probinsyang-probinsya ang vibe talaga naman. Nung pagpunta namin dito mga ka-jungle ay syempre hindi lang Kaimito ang sinadya namin. Nagpatumba din kami ng manok na native dahil ito yung uulamin namin. Gagawin namin na ginataang native na manok. Ang sarap talaga. At pagkatapos namin kumain ng native na manok mga ka-jungle ay bumili ako ng tuba o coconut wine dahil maganda nga itong pares sa ating native na manok.
Talaga.
Ayan na nga, naghanap na nga kami ng puno ng Kaimito para pagkukunan namin dahil gagawin namin na salad ito. At meron nga kami natuntunan dito dahil nga meron silang punong Kaimito at aba, libre lang daw. So ayan na nga mga ka-jungle, ang ending, umakyat si bakla. Talaga naman, ay hirap talaga umakyat ng mga ganito at nakakamiss. Marunong naman talaga ako umakyat mga ka-jungle, kaya nga ako ka-jungle eh, kasi nga unggoy, <laughs> unggoy talaga. Ayan, marunong talaga ako umakyat pero sa ganitong edad, alam mo yun naman, medyo ano na tayo, medyo bumibigat na tayo at natatakot ako baka bumigay ang Kaimito. At dito sa bandang ito ay medyo mataas talaga at alam nyo ba, nalulula ako pag tumitingin sa ilalim. Kaya naman si bakla yung pinaakyat ko sa pinakataas sa tuktok at pinakuha ko yung mga hinog dahil yung ibang nakukuha ko ay hilaw at talaga naman hindi pwede yun dahil magagalit yung may-ari.
Hindi. Katulad
Tulad nga na nakuha ko dito, Diyos ko po Rudy, ay hilaw talaga ito. Nahihirapan nga ako magbukas dito eh, tinatawanan pa ako ng aking pinsan. Pero anyway, yung Kaimito talaga ay maraming benepisyo sa ating kalusugan. At alam nyo ba, isa sa pinakamasarap na prutas, prutas na Kaimito mga ka-jungle dahil masarap, mananam, makatas ang kanyang lasa.
ang
Yung parang yung kanyang bunga, meron siyang sariling gatas. O, hindi ko lang alam kung anong tawag dito, yung parang white, yung parang tagok sa pangalan sa waray, pero hindi ko alam kung ano, ano ang tawag sa Tagalog ng tagok. Kaya naman habang kumukuha kami ng Kaimito ay kain ng kain ako. Ang kinaganda dito sa ating mga Kaimito mga ka-jungle ay antioxidant siya. Maganda din ito sa ating mga puso dahil nga nakakapag-penetrate ito sa atin dahil tinatanggal ito ng ating mga oxidative stress sa ating katawan. At alam nyo ba, nabasa ko sa research mga ka-jungle na ang mga Kaimito ay mas lamang pa sa ating pineapple. Itong Kaimito na ito, nagfa-fight daw ito ng heart disease. Kaya naman good for the heart din ng ating mga Kaimito, lalo na alam nyo ba yung mga Kaimito na violet.
Kaya
So ayan na nga, aside sa Kaimito mga ka-jungle ay nanguha din kami mga ka-jungle ng mga pako na mga gugulayan.
Alam niyo
Ba ang mga pako, Maraming benepisyo din sa ating kalusugan. Kaya naman naghanap ako dito dahil meron daw sila mga pako. Dati kasi alam niyo ba, nung pagpunta namin, namin kay Nalula, yung kinuha namin ay lukdo. Diyos ko puro, di, hindi pala yung pako. Ito pala yung pako mga ka-jungle. Same kasi sila ng lukdo. Yung mga ganitong fern kasi mga ka-jungle, ito yung mga nakakain o edible. Di ba meron tayong mga ornamental na mga fern na hindi nakakain, pero ito mga ka-jungle ay nagugulay siya. Pwede siyang ilaga, pwede siyang igisa, pwede siyang ipanghalo sa ating mga lutuin, sa mga baboy o sa mga manok. At alam niyo ba, meron akong tanim niyan sa garden at tatlo pa lang. Diyos ko puro, di. Ewan ko ba kung dadami niyo. At ayun na nga, nagpapasalamat pala ako dito sa batang ito kasi siya yung nagtuturo sa akin kung saan ako kukuha, kung saan ako kukuha ng mga pako. Diyos ko puro. Ayan na nga mga ka-jungle, fast forward. Ayan, nakauwi na kami dahil today for today's video mga ka-jungle ay tuturuan ko na kayo gumawa ng ating salad na kayumito o fruit salad na star apple. Ayan, sa English kasi ng kayumito ay star apple. So ang gagawin niyo mga ka-jungle, hatiin niyo yung kayumito, kukunin niyo yung laman at kasama yung kanyang liso. Ay, liso. Buto pala mga ka-jungle. Ang hirap-hirap talaga magtagalog. Diyos ko puro. Huwag niyo lang tanggalin yung liso o kanyang buto dahil nga mga ka-jungle, dahil yung kayumito, yung kanyang buto ay naglalabas ng sarili niyang katas at sumasarap yung kayumito kapag hindi tinatanggal yung kanyang buto.
Dahil
Kaya naman mga ka-jungle, huwag kayo mag-alala kung merong mga buto dyan. Tanggalin niyo na lang mga ka-jungle yung buto kapag kayo ay kakain. So pinapalambot lang natin dito mga ka-jungle ang laman ng kayumito para medyo soft siya mga ka-jungle kapag haluin natin ang mga ingredients. So ang mga ingredients mga ka-jungle ay napakadali lang. Gumamit lang kayo ng mga iba't ibang kulay ng mga sago. Meron akong tatlong klase. Meron akong pula, green at saka yung transparent na sago. Kahit anong sago, kahit maliit, malaki man yan, pwede nyong haluin din ng mga, ano, mga M M. At para nga mas masarap mga ka-jungle, huwag nyong kakalimutan maglagay ng gatas, evaporada at kondensada. one is to two ang kanyang sukat. Pagkatapos, pwede nyong ipasok sa ref at kung wala kayong ref, mas masarap ito kapag lalagyan ng ice mga ka-jungle. Kaya na nga, nakagawa na tayo ng ating kayumito salad.